Hindi normal na tao ang kinasama mo. Kakaibang nilalang siya. Story time. Ako si Tino, fifty years old na ako ngayon. Meron akong karanasan na gusto kong ikwento sa inyo. At ang storyang ito ay nangyari nung kabataan ko pa. Isa akong tricycle driver noon, taong nineteen ninety-nine. Hindi ko na lang sasabihin ang lugar kung saan ako nakatira. Iniiwasan ko kasi makilala ako ng tao eh. Takot kasi ako maulit sa akin ang karanasan kong to eh. Inaamin ko na sa edad kong twenty-five ay nalulung ako sa bisyo. Nahilig ako sa pagsusugal, barkada at inuman. Hindi ko rin itatanggi na maaga ako namulat sa kalaswaan. Binata ako ng mga panahon na to dahil wala akong kasintahan ay madalas ako sa beer house. Lagi kong kasama noon ang barkada kong si Lito. Siya palagi ang nag-aaya sa akin na mag-inom at magsugal. Hindi ako tumatanggi kahit maubos pa yung pera ko, sige pa rin ako. Isang araw, habang namamasada ako sa kalsada, may isang magandang babae na pumara sa akin. Hindi ko siya namumukhaan. Sa tingin ko hindi siya taga rito sa amin. Kasi ngayon ko lang nakita tong babaeng to eh. Habang binabaybay namin ang daan, ay sinubukan ko makipag-usap sa kanya. Una kong tinanong kung saan siya magpapahatid. Hindi kasi niya nasabi sa akin nung sumakay siya. Nahihiya siyang ngumiti sa akin, sabay sabing sa isang sikat na beer house dito sa amin. Agad ako nagtungo sa lugar na yon. Habang nasa biyahe kami, ay tinanong ko siya ulit kung anong gagawin niya doon. Sinagot niya ako at sinabi niya na doon daw siya nagtatrabaho. Napaisip ako nito dahil ni minsan hindi ko siya nakita sa lugar na yon. Pagdating namin sa bababaan niya, ay agad siyang bumaba at nag-abot ng bayad. Gusto ko sanang itanong sa kanya yung pangalan niya eh. Pero hindi ko na nagawa. Kita ko kasi ang pagmamadali niya kaya hindi ko na siya inabala. Nagpatuloy ako sa aking pamamasada hanggang sa sumapit ang gabi. Inaya na naman ako ng mga tropa ko mag-inom sa beer house. Naalala ko yung magandang babae na naging pasahero ko. Kaya agad naman akong pumayag. Pagpasok pa lang namin sa loob, ay agad hinanap ng mga mata ko ang dalagang nakasakay ko. Nang makita ko siyang nakaupo sa isang mesa, ay agad ko siyang nilapitan. Inalok niya ako na maupo sa bakanteng upuan na nasa harap niya. Nalaman kong Marisa pala ang pangalan niya. Tapos na daw ang trabaho niya, kaya imbis na umuwi siya, naisipan niya daw tumambay muna at uminom. Agad ako nagpasikat sa kanya. Umorder ako ng isang sisig at isang bucket ng alak. Nang hinatid na sa mesa namin yung inorder ko, ay agad din namin sinimulan ang aming tagay. Habang magkausap kaming dalawa, ay hindi ko maiwasang mapatitig sa kanyang hinaharap. Malaki kasi to eh. Kaya hindi ko maiwasang mapatitig dito. Napapalunok ako sa tuwing naiisip kong magkatabi kami sa kama. Babaero talaga ako. Pero ng mga oras na to, parang naiisip ko nang magseryoso sa isang relasyon. Lumipas ang ilang oras at naparami na rin ang aming nainom. Nag-offer ako sa kanyang ihatid na lang siya sa bahay nila. Noong una, ayaw pa niyang pumayag. Nakakahiya raw kasi baka raw nakakaabala pa siya. Sinabi ko kaagad sa kanya na ayos lang, kaya pumayag na rin siya. Nagpaalam ako sa mga barkada ko na hindi na muna ako sasabay sa kanila. Pumayag naman sila kaya diretso na kami ni Marisa sa bahay nila. Habang nasa biyahe kami, ay tinanong ko siya, bago ka lang rito, no?
Kakalipat ko lang ng isang buwan.
Ba't mo naisipang lumipat dito?
Para makahanap ng trabaho, ang hirap kasi dun sa amin eh.
Napatango ako sa sinabi niya. Saglit kaming natahimik hanggang sa muli siyang magsalita.
Bakit hindi ka pa nag-aasawa?
Di ako kagad nakasagot dahil hindi ko inaasahan na itatanong niya sa akin ang bagay na to. Hindi ko pa nahahanap yung babaeng para sa akin.
Bakit naman? Ano bang tipo mong babae?
Napatawa ako sa sinabi niya. Ramdam kong meron siyang ipinahihiwatig. Hindi naman ako manhid para hindi maramdaman yon. Hindi na ako nag-aksaya ng oras. Kaya naman bumanat na ako. Yung katulad mo. Ganyan mga tipo ko eh. Napangiti siya sa sinabi ko. At bahagyang namula yung mga pisngi niya. Pakiramdam ko ng mga oras na to, naka-jackpot ako. Nagkwentuhan kami ulit ng kung ano-ano. Hindi ko namalayan na nakarating na pala kami sa bahay niya. Dito ka pala nakatira?
Oo, mura kasi ang renta kaya tinanggap ko na.
Ah, ganun ba? Sinong kasama mong nakatira dyan?
Mag-isa lang ako.
Aalis na sana ako, kaso inaya niya muna akong pumasok sa loob. Nung nasa loob na kami.
Gusto mo bang magkape?
Hindi na, hindi naman ako magtatagal.
Sige, saglit lang ha. May kukunin lang ako.
Sige lang, napatingin ako sa kabuuan ng bahay niya. Luma na ang itsura nito. May kita ang mga alikabok at bitak sa mga pader. Kapansin-pansin din ang mga sapot sa sulok ng kisame. Ilang sandali pa ay bumalik na siya galing sa kusina.
Pasensya na sa abala ha.
Oo, wala lang yun.
Nakakahiya naman sa'yo.
Nginitian ko na siya. Sabay nagpaalam na akong aalis na ako. Alas onse na rin kasi ng gabi nito. Bago pa man ako tuluyang makaalis, nagsabi ako sa kanya ng, ayos lang ba kung sunduin kita bukas?
Ayos lang ba sa'yo?
Oo naman, walang problema sa akin.
Sige, hintayin kita dito ng mga alas otso ng umaga.
Okay, kita na lang tayo ulit bukas. Kinindatan ko siya sabay alis sa kanila. Habang nagmamaneho ako pa uwi, eh hindi ko maiwasang mapangiti. Sobrang saya ko nung gabing yon. Pakiramdam ko hinahanap ko ng babaeng para sa akin. Pero hindi ko alam na yung mga ngiting to may dala palang kapahamakan. Kinabukasan ay maaga akong nagising. May mga estudyante kasi akong ihahatid sa paaralan eh. Pagkahatid ko sa mga bata ay umuwi muna ako sa bahay para magayos. Gusto ko kasing magpasikat kay Marisa. Aalis na sana ako para sunduin siya nang bigla akong makita si Lito. Bis na bisa! Saan ang lakad mo? Diyan lang, may susunduin lang ako. Sus, babae mo na naman. Natawa ako sa sinabi niya. Alam na alam niya kasi ang mga gawain ko pagdating sa mga babae. Inay-inay lang pre, baka mamaya makarama ka niyan. Sus, nagsalita ang santo. Bisyo lang ang meron ako, alam mo yan. Oo na, sige na. Alis na ako pre. Nagpapaalala lang ako sa'yo. Huwag mo sanang masamain. Alam ko na yan. Dito na ako pre. Tuluyan na nga akong umalis at nagtungo sa bahay ni Marisa. Nang makarating ako sa lugar niya, ay naabutan ko siyang nakatayo sa labas ng bahay niya. Agad akong lumapit at binati siya. Kanina ka pa ba?
Hindi naman, kalalabas ko lang.
Ano, alis na tayo?
Sige, tara.
Mabilis lang kaming nakarating dun sa pinagtatrabahuan niya. Dalawang klase ng negosyo kasi ang pinatatakbo ng amo niya. Sa umaga, ito ay isang restaurant at beer house naman tuwing gabi. Kinakailangan niya pumasok sa umaga para maging waitress. Sa gabi naman ay madalang lang daw siyang magtrabaho. Pumapasok lang daw siya sa gabi kung kulang talaga sila sa tao. Ito yung rason kung bakit hindi ko siya nakikita noon. Anong oras ka pala mamaya matatapos?
Bakit? Susunduin mo ako?
Baka gusto mong mamasyal muna bago umuwi.
Kung lilibre mo ako, papayag ako.
Yun lang pala eh. Sige ba? Sagot ko na. Tuluyan na siyang pumasok sa loob ng restaurant at nagpaalam na sa akin. Hindi maalis-alis sa isipan ko ang naging usapan namin. Napakasaya ko. Sa wakas ay masisimulan ko na rin ang panliligaw sa kanya. Nung araw na to ay todo kayod ako sa pamamasada. Gusto ko kasing maibigay sa kanya lahat ng gusto niya eh. Pagsapit ng alas tres ng hapon ay nagpasya na akong umuwi ng bahay at pagkatapos ay agad ako nag-ayos. Bandang alas kwatro trenta ng hapon ay bumiyahe na ako patungo sa pinagtatrabahuan ni Marisa. Nakasuot ako ng pulang t-shirt at maong na pantalon. Nagpabango pa nga ako eh. Maya-maya lang ay lumabas na rin si Marisa.
Hindi naman halata ang pinaghandaan mo?
<laughs> Ang pangit ba?
Hindi. Bagay naman sa'yo.
Hindi ko alam, magaling din pala mambola ang mga babae. <laughs> Nagtawanan kaming dalawa dahil sa sinabi ko.
Tara na na, baka saan pa mapunta ang usapan?
Agad kaming umalis at diretsong nagtungo sa parke, hindi kalayuan sa bahay niya. Pagkarating namin, ay agad kaming lumapit sa tindero ng isaw. Ramdam ko na ang gutom kaya kumain na kagad kami. May mga pagkakataon na sinusubuan ko siya. Aakalain mo talagang magkasintahan kaming dalawa. Doon ko naisip na gusto ko na magpakatino para sa kanya. Simula nito, wala na akong ibang ginawa kundi ang hihatid at sunduin siya. Wala nang ibang tumatakbo sa isipan ko kung hindi siya. Hindi na rin ako masyadong sumasama sa barkada. Nagpasya akong ligawan siya at sinagot naman niya ako kagad. Nung unang gabi namin bilang magkasintahan, ay may nangyari kagad sa amin. Maganda yung katawan niya. Ang kaso nga lang, may mga peklat siya sa tiyan niya. Para itong mga kalmot, hindi to kaaya-ayang tignan. Pero binaliwala ko na lang to dahil tanggap ko siya at dahil mahal ko siya. Masaya naman yung relasyon namin. Makalipas ang dalawang buwan ay nagpasya na kami magsama sa iisang bahay. Nagdesisyon kaming sa bahay ko na lang siya tumira. Sarili ko kasi yun eh, kaya wala na kaming gagastusin sa renta. Wala namang naging problema hanggang sa umabot kami ng limang buwan. Doon na unti-unting lumalabas ang totoo niyang ugali. Isang araw, habang namamasada ako, ay nagkita kami ni Lito. Pre, kumusta? Tagal na lang huli nating inom ah. Oo nga eh. Naging abala kasi ako sa pamamasada. Sama ka sa amin mamaya. Kaarawan ni paring Nonoy ngayon. Oo nga pala no. Sige, punta ka mamaya. Kinagabihan nun, ay nagtungo ako sa bahay nila Nonoy. Nagkamustahan kami ng mga kaibigan ko. Nagkainuman at nagkantahan. Muli kong naramdaman ang saya na magkakasama kami. Himala ata't nakapunta ka. Oo nga pre, tagal mo na rin hindi sumasama sa amin ah. Totoo na ba talaga yung pag-aasawa mo? Buti nga yan at nagtino na eh. Iba talaga siguro kapag tinatamaan ka na ng pag-ibig. Tawanan kaming lahat. Hindi ko alam na ako pala magiging pulutan ng buong barkada. Hating gabi na nang makauwi ako sa bahay. Pagpasok ko sa loob ng bahay, naabutan ko si Marisa sa sala namin. Galit na galit ang mukha niya. Nanlilisik ang kanyang mga mata at may hawak siyang babasaging baso.
Saan ka galing?
Diyan lang kila Nonoy.
Nakipag-inuman ka na naman sa kanila, no?
Ano namang masama? Eh minsan lang naman kami mag-inuman.
Wala akong pake. Pag sinabi kong ayoko, ayoko.
Naiintindihan ko naman kung bakit niya ako pinagbabawalan. Alam kong gusto niya lang akong tumino. Inintindi ko siya simula pa lang ng una. Dahil ayoko mag-away kami. Lahat sinusunod ko. Pero ngayon, talagang nasasakal na ako. Alam mo, nakakasakal na yung mga pagbabawal mo sa akin eh.
Bakit? Ginagawa ko na naman lahat to para sa'yo ah.
Kung magpapatuloy ka ng ganyan, baka magsawa na ako. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Ang kaninang galit na Marisa ay biglang kumalma. Lumapit siya sa akin at agad niya akong niyakap.
Pasensya na mahal ko. Hindi ko sinasadya.
Sa susunod kasi matuto kang lumugar. Inalis ko ang pagkakayakap niya sa akin. Iniwan ko siya mag-isa sa sala at padabog na tinungo ko ang kwarto namin.
Dahil sa tama ng alak ay hindi ko na namamalayang nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako dahil sa sikat ng araw. Kahit masakit ang ulo ay bumangon ako. Naligo ako at pagkatapos ay uminom ng kape. Hindi pa nawawala ang inis ko kay Marisa kaya umalis ako ng bahay nang hindi nagpapaalam sa kanya. Medyo kaunti lang ang pasahero ng araw na to. Sabado kasi kaya walang mga estudyante. Naisipan kong tumambay muna sa paradahan ng mga tricycle. Dahil ayokong umuwi sa bahay. Patingin-tingin lang ako sa mga sasakyan na dumadaan sa kalsada nang maramdaman kong may lumapit sa akin. Mukhang may problema ka pare ah. Nagkatampuhan kami ni Marisa. Tungkol naman saan? Masyado kasi siyang mahigpit eh. <laughs> Hindi ka lang sanay. Paramdam ko gusto niya akong kontrolin eh. Baka naman nagpapalambing lang. Sana nga ganun lang. Matagal-tagal din ang naging usapan namin ni Lito. Alas sais na ng gabi nang mapagpasyahan kong umuwi na. Pagkarating ko sa bahay, ay agad kong hinanap si Marisa. Gusto ko makipag-ayos sa kanya dahil alam kong nasaktan ko siya. Pagkatapos nito, naging okay naman kami. Lumipas ang tatlong buwan at nakikita ko nagbabago ng ugali niya. Hindi na siya nagagalit pag lumalabas ako kasama ang barkada. Akala ko ay tuloy-tuloy na ang masaya naming buhay. Hindi ko inaasahan na darating ang araw na sasabihin kong ayoko na talaga. Tandang-tanda ko pang nangyari kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Araw ng Lunes, April five. Piyesta nun sa lugar namin. Hindi talaga ako naghahanda dahil nakikipiesta lang naman ako sa mga kaibigan ko. Nung araw na to, nagkayaya ng barkada na magsama-sama sa bahay nila Lito. Umaga pa lang ay nagpaalam na ako kay Marisa na pupunta ako kina Lito. Pumayag siya kaagad, kaya akala ko talaga ayos lang sa kanya. Umalis ako ng bahay ng alas siyete ng gabi. Pagkarating ko'y inuman kaagad ang bumungad sa akin. Hindi muna ako nakisali sa kanila dahil kakain muna ako. Pagsapit ng alas diyes ng gabi, doon na nagsimula ang kasiyahan namin. Masaya ang naging kwentuhan namin. Nang bigla na lang kaming makarinig ng sigawan sa labas ng bahay nila Lito. Agad kaming lumabas at laking gulat ko nang makita ko si Marisa. Nagwawala siya na parang isang baliw. Nanlilisik ang mga mata niyang mapupula at napakagulo ng buhok niya. Sumisigaw siya at sa tuwing may lalapit sa kanya, hinahampas niya ng dala niyang patpat. Sobrang kahihiyan ang naramdaman ko. Dala ng galit ay kinaladkad ko siya pauwi ng bahay. Nang makauwi na kami ay napuno ng sigawan ang buong bahay namin. Ano bang pumasok sa isip mo?
Alam kong gusto ko na asawa ni Lito.
Napasabunot ako sa buko nang marinig ko ang sinabi niya. Para na siyang nawawala sa katinuan niya. Ang dating maganda at sexy nitong katawan ay nawala na. Napalitan ito ng payat at maputlang balat. Habang tinititigan ko siya ay para akong nakaharap sa ibang tao. Malayong malayo sa itsura niya dati.
Yun ang dahilan kung bakit gusto mo pupunta sa kanila.
Tumigil ka nga sa kalokohan mo!
Bakit? Di ba kayo ka sa naman? Kaya nabuwapatuloy ka sa mga bayarang babae.
Mas mabuti pang bayarang babae kaysa sa tulad mo! Anong sabi mo? Natigil ako nang makita ko ang mukha niya. Pulang-pula na siya sa sobrang galit. Sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng takot. Ibang-iba kasi ang pagkakatingin niya sa akin ito. Dito ko na napagdesisyonan na itigil na ang lahat. Maghiwalay na tayo! Hindi siya kaagad nakapagsalita nang marinig niya ang sinabi ko. Nakatulala lang siya habang nakatingin sa akin. Nagpasya na akong umalis. Dito na siya natauhan at agad niya akong niyakap na mahigpit.
Parang naawa mo na.
Huwag mo kong iwan.
Umiiyak siya kasabay ng mahihinang paghikbi. Nakakaramdam ako ng awa para sa kanya. Kahit paayusin namin, wala na rin mangyayari. Pinipilit kong alisin ang pagkakahawak niya sa akin. Napakahigpit nito kaya gumagamit ako ng puwersa. Hindi ko sinasadyang mapalakas ito. Dahilan upang paupo siyang bumagsak sa sahig. Napatras ako at nang aalis na ako, bigla siyang nagsalita.
Pagsisisihan mo ang araw na iniwan mo ako.
Puno ng galit ang pagbabanta niya sa akin. Dahil sa takot ko, ay mabilis kong tinungo ang bahay nila Lito. Kinabukasan nito, matapos ang away namin, umuwi na rin ako ng bahay. Hindi ko na nakita si Marisa sa bahay namin. Maging ang mga gamit niya ay wala na rin. Isang linggo ang nakalipas mula nang umalis si Marisa. Dito na nagsimula ang nakakakilabot kong karanasan. Gabi na nang makauwi ako galing sa pamamasada. Pagod na pagod ako nito, kaya sa higaan kaagad ang bagsak ko. Ilang oras ang lumipas, ay naramdaman kong naninigas yung katawan ko. Pinipilit kong gumalaw pero hindi ko kaya. Pakiramdam ko, parang may nakadagan sa akin. Halos takasan ako ng bait na makita ko ang isang nakakatakot na nilalang. Nasa ibabaw ko siya, nakatingin siya sa akin. Kitang-kita ko ang nakakatakot niyang mukha, pati ang naglalakihan niyang mga pangil. Nakita ko rin ang matutulis niyang kuko at ang malaki niyang mata na pulang-pula. Sa sobrang takot ko ay kinapos na ako ng hininga. May sinasabi siya sa akin pero hindi ko maintindihan. Hanggang bigla akong nagising. Paggising ko, para akong nabunutan ng tinik. Pawis na pawis ako. Hindi ko maipaliwanag kung anong nangyayari sa akin. Bigla na lang ako nakaramdam ng pangangati sa buong katawan ko. Sa sobrang kate ay hindi ko maiwasang pwersahin kamutin ang balat ko. Matapos ang gabing to, hindi ako namasada kinabukasan. Makailang beses din ako naligo dahil baka dala lang to ng alikabok para na akong mababaliw ng mga sandaling to. Bigla-bigla na lang kasing nawawala ang kate. Tapos maya-maya babalik na naman. Nagkasugat-sugat na rin ang ilang bahagi ng katawan ko. Kung ano-anong gamot na rin ang ininom ko para lang maibsan ang kate. Buong gabi akong hindi nakatulog dahil sa kate at hapdi na nararamdaman ko. Kinabukasan ay nangilabot ako sa aking nakita. Puno ang katawan ko ng mga sugat. May mga nana na rin lumalabas. Sa takot ko ay nagmadali akong pumunta sa ospital. Pagkahubad ko ng jacket ko ay nagulat ang doktor. Nagsagawa kagad sila ng pagsusuri upang malaman ang sakit ko. Ilang laboratory test din ang ginawa sa akin pero wala talaga silang makita. Niresetahan muna ako ng doktor ng mga gamot at ointment para matigil na ang paglalabas ng nana sa mga sugat ko. Pinahid at ininom ko ang mga gamot na binigay sa akin. Sa paglipas ng mga araw, pakiramdam ko, mas lalong lumala ang kondisyon ko dahil sa nangyari sa akin ay tuluyan na akong tumigil sa pamamasada. Isang gabi, habang nakahiga ako sa kama, ay may narinig akong kakaibang tunog. Kahit masakit ang katawan ko, ay bumangon ako. Nang makarating ako sa sala, napagtanto kong galing sa labas ng bahay ang kakaibang tunog na to. Pinakinggan ko tong mabuti hanggang sa napagtanto kong galing pala ito sa mismong pader ng bahay ko. Parang may kung anong kumakalmot sa pader ng bahay ko. Kahit nanghihina ang katawan ko, pinilit kong silipin ang maliit na butas na nasa bintana. Parang napatigil ang paghinga ko nang makita ko kung ano yung nasa labas ng bahay. Dati ko nang naririnig ang mga kwento-kwento tungkol sa mga aswang. Ni minsan sa buhay ko, hindi ko naisip na totoo sila. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang nakakakilabot niyang itsura. Malalaking pangil, matatalas na mga kuko, at pulang-pulang mga mata. Takot na takot ako at hindi ko alam ang gagawin ko.
Napaupo ako sa sahig na maramdaman kong kumikirot yung mga sugat ko. Tapos may nararamdaman akong gumagalaw sa loob nito. At nagsisimula na naman ako makaramdam ng pangangate. Napapikit ako sa sakit. Pagmulat ko, napasigaw ako sa sobrang takot. Ang kaninang aswang na nakita ko sa labas ay nasa mismong kisame ng bahay ko. Nakatingin ang malaki at nanlilisik niyang mga mata sa direksyon ko. Muli ako napapikit at walang tigil na nagsisisigaw. Ah! Nagising na lang ako nang maramdaman kong tumatama sa mata ko ang sinag ng araw. Napaluha na lang ako dahil nanaginip na naman ako ng masama. Gabi-gabing ganito nang nangyayari sa akin. Akala ko totoo ang lahat ngunit masamang panaginip lang pala. Bumangon ako at nagtungo sa kusina. Balak ko sanang uminom ng tubig kaso natigilan ako. Muntik na akong masuka nang makita ko ang napakatabang uod sa sahig. Kinilabutan ako nang makita ko pang may iba pang nahuhulog. Napasuka na talaga ako nang mapagtanto ko kung saan nanggagaling ang mga uod. Nanggagaling to sa mga sugat ko. Dahil sa pandidiri ay agad ako nagtungo sa banyo. Mabilis kong hinubad yung mga suot kong damit. Halos mawalan ako ng malay nang makita ko may mga uod rin sa hita at paa ko. Nagsimula akong maligo kahit napakahapdi. Sinabon ko ng maraming beses ang aking buong katawan para maalis ang mga uod na to. Mas lalong lumala yung kondisyon ko. Hindi ko na magawang lumabas ng bahay. Natatakot na kasi akong pandirihan ng mga kakilala ko. Wala akong ibang ginawa kundi magdasal na sana gumaling na ako. Isang araw, naisipan akong dalawin ni Lito. Hindi ko alam na sa araw na to, magkakaroon ng kasagutan ng lahat. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka nagkakaganyan? Hindi ko nga alam pre. Nagpatingin ka na ba sa doktor? Oo, pero hindi nila alam ang sakit ko eh. Naniniwala ka ba sa kulam? Natigilan ako sa sinabi niya. May nakaaway ka ba nitong mga nakarang araw? Agad pumasok sa isip ko si Marisa. Nung araw na nakipaghiwalay ako kay Marisa, pinagbantaan niya ako. Delikado ka pre, baka pinakulam ka ni Marisa. Dahil sa hindi matukoy ng mga doktor ang sakit ko, nagpasya akong sumama kay Lito. Nagtungo kami sa kakilala niya magaling na albularyo. Pagkarating namin, ay agad niyang sinabi na nakulam nga ako. Pinahiga niya ako at agad siyang nagsagawa ng pagtatawas. Ang mga tumulong kandila ay nabuo at naging hugis tao. Babae ang may gawa nito sa'yo. Nakikita ko matindi ang galit niya. Kaya niyo po bang kontrahin ng kulam? Hindi basta-basta ang kalaban niyo. Hindi lang siya isang mambabarang, kundi isa rin siyang aswang. Kinuwento ko sa kanya ang mga panaginip ko. Doon ko lang nalaman na ang mga nakikita ko sa panaginip ko ay parte ng pangkukulam sa akin. Upang maputol ang kulam, kailangan masira ang kanyang altar. Paano po natin yung mahahanap? Sa loob mismo ng bahay ng mangkukulam. Sabay naming tinungo ang bahay kung saan nangungupahan si Marisa. Saktong walang tao, kaya pumasok na kami. Nagulat ako sa nakita ko. Ang bahay ay nagmistulang abandonado. Parang ilang dekada nang walang naninirahan dito. Makikita ang mga nagkalat na sirang gamit sa paligid. Isa-isa naming tinignan ang buong bahay hanggang sa makarating kami sa pinakadulong bahagi nito. Doon ay nakita namin ang isang hagdanan na patungo sa ibabang bahagi. Pinuntahan namin yon at dito namin nakita ang isang altar. Makikita sa mesa ang isang kulay itim na kahoy. Hugis tao ito at nakadikit ang larawan ko rito.
Pati na rin ang mga itim na kandilang nakasindi. Meron din kami nakitang mga papel. May mga nakasulat dito na mga salitang hindi ko naiintindihan. Nagsimula nang magdasal ang albularyo. Hindi siya tumigil hanggang sa isa-isang namamatay ang mga nakasinding kandila. Ang sabi ng albularyo ay naaalis niya na ang bisa ng kulam. Parang isang himalang bumalik ang lakas ko. Pinagtulungan namin ni Litong wasakin ang buong altar. Hindi na rin kami nagtagal at umalis na rin kami sa lugar na yon. Isang linggo ang lumipas. Simula nang mawasak namin ang altar, ay unti-unti nang natutuyo ang mga sugat ko. Nawala na rin ang pangangating nararamdaman ko. Isang araw, nagising ako, napaiyak ako sa tuwa. Nang sa wakas, ay tuluyan nang gumaling ang aking karamdaman. Muli akong bumalik dun sa albularyo upang magpasalamat. Nalaman ko mula sa kanya na taga Siquijor pala si Marisa. Ang uri daw ng ritual na ginagamit nito sa pangkukulam ay sinaunang itim na mahika ng mga taga Siquijor. Simula nito ay hindi ko na muling nakita si Marisa. Hindi ko na rin alam kung ano na nangyari sa kanya. Pagkalipas ng dalawang taon ay muli ako nakatagpo ng bagong pag-ibig. Sa ngayon ay masaya na ako sa aking pamilya. May mga anak at apo na rin ako. Maraming hindi naniniwala rito, pero ang mga peklat sa katawan ko ang siyang patunay na minsan akong umibig sa mga tulad nilang mga alagad ng dilim.
In the silence of the night, echoes of memories roam. Whispers of your laughter, now just echoes in my home. Promises we made, like fragile glass they break, leaving me stranded in this cold, lonely ache.